Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito muli ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. June 6, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, mag-focus ka ngayon na kumita ng pera at hard work dahil na sa'yo ang magbibigay ng success pagdating sa negosyo. Isang kaibigan naman ang tutulong at magpapabago ng negosyo at may bagong idea na posibleng magpatok. Gray at 1 ang swerte sa Rat. Ox naman tayo, conflict day to day, marami ma ang humuhusga ngayon. Huwag silang patulan, gawin mo lang ang mga bagay na nagbibigay saya sa'yo. Blue at 10 ang swerte sa Ox. Tiger naman tayo, mag-enjoy ka sa panibagong pagkakakitaan ng extra income ngayong araw. Ipagpatuloy lang ang magandang nasimulan. Ikaw din ay inspired pagdating naman sa love life. Red at 6 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, magiging anxious sa work mo, hindi mo mae-enjoy ang araw na to. Ngunit ingatan din ang kalusugan, posible ang high blood pressure. Sa business naman na may money luck star pagdating sa negosyo, may construction star sa bahay, posible mangyari ang ipa-feng shui ang bahay kay Master Hanz Cua. Orange at 4 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, problema sa kalusugan ang dapat unahin at bigyan pansin. Huwag nang patagalin ang mga bad na nararamdaman. Mag-move on ka naman sa ex mo dahil may bago na siyang minamahal. Yellow at 2 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, happy star at may peace of mind. Marami kang mga bagong idea na maiisip. Ikaw ay magiging emosyonal pagdating naman sa love life. Pagdating naman sa career star, ipagpatuloy at i-grab ang magandang opportunity na parating. Gold at 3 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, maganda ang magiging output sa ginagawa. Love life aspect naman tayo, huwag pilitin ang kasintahan. Pakinggan ang kanyang desisyon. Kung minsan na magkaroon kayo ng tampuhan sa pamilya naman, huwag itong hayaan patagalin, pag-usapan, ayusin agad ang problema sa pamilya. Peach at 13 ang swerte sa chart. Goat naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw na to. May magandang idea ngayong araw din na to. Huwag kang magdalawang isip na i-share sa kanya dahil may malaki siyang matutulong. Purple at 11 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, may hindi inaasahang pagkawala ng pera. Pagdating naman sa love life, ikaw ay magiging sawi. Wala nang pera, wala pang love life. Pero happy family star activated, maganda naman ang karelasyon mo sa iyong kamag-anak at pamilya o sa anak mo. Pink at 18 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, sa love life, may bagong makikilala posibleng makatuluyan mo siya. Supportive siya sa'yo. Huwag munang lumipat ng tahanan o pwesto o negosyo. Ipa-feng shui mo niyan kay Master Hanz Cua. White at 9 ang swerte sa chart. Doggy naman tayo, iwasan ang pagpo-post ng mahalagang impormasyon. May taong nagagalit o hindi suporta sa gagawin mo. Mag-ingat sa investment, may cheating o may betrayal sa business. Pagdating naman sa bibitawang salita, mag-ingat dito. Silver at 14 ang swerte sa chart. Sa piggy naman tayo, mas lalong lalaki ang savings mo dahil Activated ang extra income star. Yay! May happy love life star. Yes! Pagdating naman sa taong nakapaligid sa'yo, maganda ang tiwala nila sa'yo. Huwag sirain ang trust na to. Maroon at 17 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz ha. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!